Yun o mga amigo, naglalabasan na ang mga bangka. Yan. Tayo ay, yun, nasa unahan natin. Yan si Sanil, ayan o. Yan, angat na. Aangat na rin ako mga amigo. Yun. Pasensya na nga pala mga amigo, yung ating camera ka, yung ating camera, pag ganito nagsusulo ako, malikot gawa ng, dito nakalagay sa ulo ko yung camera. Pag lumingon ako, li, sabay-sabay sa galaw ng ulo. Eh, siyempre, kung naglalabigar tayo, lalo na kung nasa mga ilog, lahat ng dadaanan natin, kailangan mabilis yung ating mata at nanatitingnan natin. Eh, kailangan ma palingon-lingon, adi. Kaya, yun, magalaw. Ang papaandar na din ako at iisa na yung tali ko, doon na lang sa kay B three sa likod. Pati na tayo mga amigo. Uy, may tubig oh. Pag-atras ko, tumulo.
Ah! Labas na! Yan, dinaanan ni Dundun mga amigo, ng bangka na ni Eric. Hindi naman siguro sasayad dahil high tide, pero mababaw yan dyan. Dito sa dinadaanan ko dito ang malalim. Pero hindi naman siguro sasayad dyan sila kahit high tide naman, tide. At saka sumasayad dyan yung malalaking bangka. Hindi naman kalakihan yung bangka niya. Yung itsibang mga amigo, yung tumago ako dito, sumaya din ako dyan ay. Yan sa gitna na yan. Ito talaga ang lalim. Oh, dami na rin lumabas dito mga amigo. Punong-puno yan oh. Punong-puno yan dyan. Oh, kaya oh. Ila. Marami pa rin naman pero marami nang nakalabas. Halos nagdikit-dikit yung mga R V yan. Lapit-lapit na. Oh, ayan oh. Dito, ilang bangka na yung nakalis sa gitna. Dalawa na. Punong-puno ito ng daan namin pagpasok. Sobrang daming bangka. Yung iba nang, yung iba lang yan kaya hindi pa nakaalis at wala pa yung kapitan. Wala pang kapitan nila. Ah, pati mga pangulong.
Rap Kitos. Sige, hindi ko napansin. Kala ko kala, kala ko bang kanya kaya ko kargado. Sobrang kargado ay. Ano, ano kasi mga amigo, pagka mabilis ang takbo, may alon. Kaya sumigaw ng minor. Hindi ko napansin, kargadong kargado pala. Kaliliko kasi nila galing doon sa may unahan na yung bangka. Yan o. Yung iba na yung mga amigo pumasok din sa ilog, pero yung iba nagpaiwan lang dito. Siguro para hindi lang sila magsalpok-salpok.
Ayan o. Diyan kasi mga amigo sa may puwit na yung uh, dalawang kulay blue. Yung dalawang kulay blue na yan. Sigon-sigon na lang yung bangka dyan. Pag dumistansya ka dyan, sasabit ka na sa bato. Yan, may mga bato na yan dyan sa may bandang ano, mababaw na. Kaya pag mapapansin nyo, yung mga unang dumaan sa atin, hindi ko lang alam kung nahahagip ng camera natin. Medyo ha, dikit na dikit yan sa hulihan itong mga barko na to, itong tatlo na to. Dikit na dikit, gawa ng pag dumistansya, sasabit sa bato. Oh, napilang bangka oh. Hindi yata, hindi nga lang yata ito mga amigo ng camera natin. Yan oh, naka sa unahan ko ay bilang bangka padinaykan. Ilan pa lang yan, marami, mas marami pa yung hindi gumagalaw doon. Yung hindi pa kumikilos. Wala pa yung mga kapitan, bago pa lang pupunta. Ano ba, malikot, mga amigo? Dito lang naman yan sa kanto. May alon. Ayun, mga amigo, dito na sa ating kampo. Hindi Ngayon na ang agos. Pero may agos pa rin.
Silig mga amigo, aralin natin at baka tayo batis. Madis na line. <laughs> Gawa na may bangka din nakatali mga amigo ay. Tapos walang aabot ng lubid, may kaunti pang alon-alon. Ayan o. Kung may sasalubong sana, madali. Ang mahirap kasi dyan, baka mag-abot. Yun mga amigo, napaplastar naman na tayo. Hindi na lang muna ako ng kwadera. May bagsak-bagsak pa. Pakalma pa naman. Ah, ganito na lang muna, pisto nito. Ah, sasakay na lang ako ng balsa mga amigo, patabi naman yung hangin. Ah, paanod na lang ako patabi. Wala pa naman akong sagwan, paanod lang siguro, makaka idalagsa lang ako doon. Wala akong sagwan dito mga amigo ay. Gawa nang wala naman kaming sasagwanan dito. Yun, mga amigo, naglabasan na. Ang mga bangka, si Maika na lang, si Vanessa. Ay buya pa naman to ng Vanessa mga amigo. Ay hindi rin naman sila rin magdikit dito dahil magkatabi lang masyado yung kanilang buya, yan o. Saka ito. Ako, mayroon naman akong buya na pinalagyan ko ng buya sa kanila para sabi ko, ah, pag isang malaki at isang maliit lang naman dito, pwede naman kami magtabi mga amigo. Ayun, kaya doon muna si ano si Maika, hindi kaya si Vanessa sa buya ko. Tapos yung isa, depende na sa kanila kung dito gustong tumali o doon sa isang buya din. May buya pa namang isa doon na kay Odi Doy, wala namang gamit yun. Yun, mga amigo. Mga amigo, Magtuloy-tuloy itong kamag, medyo mahaba-haba, makalaot pa ng isang laot at abutan pa natin yung kain ng isda. Siguro ang plano ko bukas kami magkakarga ng yelo. Ah, bukas na para kuwan, medyo may pahinga muna. Yan. Siguro kung hindi ito makakapiki dito mga amigo, ganito na lang muna ito. Bukas ko na ilalapit sa tabi. Pero kung magkaalanganin ang pisto, ah, baka dalhin ko sa tabi ito. Ah, eh, kwadera ko. Gawa na pag walang kwadera mga amigo, may posibilidad mag-abot dito sa isang buya. Maliban na kung halimbawa ang tatali dyan at uh, paalisin nila ito, gawa na hindi naman yan kanila, silang lilipat. Ay, kuwan, si Maika, hindi kaya si Vanessa, ay sila pwedeng magkwadera para hindi kami mag-abot. Kami na lang ang hindi nakakwadera. O, ganun na lang. Yun mga amigo, abang-abang lang bukas. Malamang magkakarga akong yelo para hindi tayo maabutan ng kasunod na bagyo. Makapangwil pa tayo ng ilang uh, araw. Yun. Sana abutan natin yung kain ng Big Tuna. At ito ay papunta na sa paglipas. Oo. Ah, hindi na ako mag-video pagbaba mga amigo. Mahirap, mahirap mag-video. Gawa ng kuan, bagay sa ulo ko ilalagay pero hindi na siguro. Tatapusin na natin dito yung ating video. Ito lang naman sasakayan ko, madali lang naman yan pagbaba. Papaano lang ako patabi. Yan, abang-abang lang mga amigo sa susunod natin video.